Oh, ayan oh.
Hey guys.
Nagkaroon na ng kulay yung aming drawing na lakad oh. Ayan. Bahala na kung saan kami dalhin ito.
Bahala na.
Ayan.
Walang destinasyon na yan.
Apat kaming motor, ayan.
Sa 13 o lansa na.
Ayan.
Pagasolina muna ako.
Tara guys.
Bilo sa retail, mura.
Ayan oh. Ayan oh. Lakad-lakad lang kami oh. Yeah.
Testing ko to. Si Maog nagbinta-binta sa pakamahal ng sapatos na to, oh, namimili.
Bili ka pa ng sapatos ha.
Hindi, taga ano na to, nung nakaraan.
Puti-puti ka pa ha.
<laughs>
<laughs>
Tingnan nyo guys, ganda dito.
Ang ganda dito ha.
20 pesos lang yung ano, yung entrance, tapos yung motor 20 pesos din. Nakaligo ka na oh. Kahit wala kang cottage-cottage dito, dito ka lang sa gilid.
Maligo ka na dyan sa baba oh. Walang cottage cottage oy. Dulas pa.
Doon cottage pa, kaya ng pera. Cottage ka pa.
Kaya nga eh. Hanap tayo ng mura.
Ay, oy, vlogger ka din?
Ay, hindi.
Vlogger ka din pala?
<laughs>
Eh, <laughs> nabibidyo lang. Parang kulang tayo isa ah.
Yung video ka lang? Ha?
Kulang tayo isa.
Oo nga no.
Patak sa taas pre oh.
Walang pulis.
Walang pulis kasama.
Wala ko. May tayo niyan. Wala yung pulis natin kasama.
Si Papa mo.
<laughs> Iniwan mo papa mo ah.
Indong. Ah, nawala na si Abudo.
Ah, maganda pala dito.
Doon tayo sa ano pre oh. Bato lang tayo.
Ayun oh. Uy.
Pwede nga tayo ng tent na tayo pre.
Sayang, dapat dinala ko tent ko no.
Dito. Nag-tent.
Parentahan ko dyan.
Oo. <laughs> Ha?
Sayang. Maganda pala dito eh. Kaya ng mga bata to.
Hindi mo na kailangan cottage.
Ayun oh. Doon lang oh. Malapit lang.
Ay, kasi holiday na yun. May iwan na ngayon eh, di ba?
Pinagsasabihan siya eh.
Hindi, kaya pala maraming tao.
Oo nga, kaya nagabi.
Okay pala dito eh no. Ganda rin eh.
Maganda dyan, sir. Maghapon na kayo.
Oh, maglalaba pa. <laughs> Maglalaba pa. Hindi pwede maghapon, maglalaba pa.
Pagalan, ano?
Ayos, oh. Saan ba kaya yung mga cottage? Mga nasa loob. Grabe yung batong talas, no?
Oh, dahan-dahan na kayo.
Eh, pre, oh, pinakita ko yung video na ba to?
Ganda. Makapunta ka na dito?
Oo, may video nga ako dito eh.
Ah. Bawal lumihi sa bato. Sa tubig lang. Yan, pre, may bayad na naman dyan, oh. 10. Pag ayaw, balik. <laughs>
Oo nga, doon nga kami.
Ayun, oh, 10. Pag ayaw, balik.
Eh, doon lang tayo.
10 na naman, oh.
Dito na ako malapad oh.
Yan, dyan na lang.
Ha? Saan tayo, pre?
Dyan na lang.
Oh, talo na! Ayun bro. Putang ina, ang lalaki ng bato pre. Parang masugat yata yung ulo natin dyan.
Wasak mukha mo dyan. Ayan, oh, dito na tayo, oh.
Basta lang bato nun eh.
Ayun, oh. May huli si tatay na isda, oh. Ano yan?
Hindi na yan.
Ano yan, biya?
Karaho tawag sa amin niya.
Ano daw?
Karaho! <laughs>
Ano isda yan?
Malaman din, matinik ata to tay.
Matinik yan, pre. Asa matinik.
Sarap ng ihaw din niya.
Pero masarap ihaw yan.
Isdang bato na ano.
Si tatay nang isda, oh.
Ikaw pre, pili ka. Hindi mo naman alam. Pili mo kayo.
Ang ganda dito, guys.
Walang huli, kuya?
Oh.
Wala bang dalang ano dyan, Emperador?
Ganda, oh. Ayan, oh.
Pre, nagbibideo ka ba?
Oh, vlogger tayo.
Ay guys, nagugutom na ako.
<laughs>
Nagugutom na, guys.
Ayan ba, pre, binaon mo? Niluto mo kahapon?
Ito yung ito yung baon namin guys, oh.
Ano ba yan?
Hindi ko alam kung anong luto to, basta kay ginisa ko lang.
Ito ba siya?
Ginisang taba. Ayan pa, oh.
<laughs>
Adobo, oh.
Adobong chicken.
Basta yan na yun guys. Importante may malamon.
Ang importante, mahalaga. Wala pala tayong tubig. Wala kasi kayo, wala tayong nadaanan dali.
Ayan, oh, wala nang dali dito.
Naghanap din kami kanina, pre.
Oh.
Dito kaya pre, oh. Parang against the, para makuha ang dagat.
O parang yung dagat, oh.
Dito ka.
Oh, pre, cellphone mo, lagay mo dito, pre.
Perfect.
Ayan na pre, game na yan.
Dong, hubarin mo na yung short mo. Pajama mo. Game na. Go, baby. Ang ina, sakit ng bato. Dapat may tsinelas talaga.
Oo nga, wala tayong chinilas.
Magsapatos ka.
Suot mo muna, mamaya ka na mag ano pag...
Buti kayo may chinilas.
Pre, may tsinelas ako eh.
Ayun pala eh.
Eh kami, yan pala eh.
May dala ka pala ng tsinelas eh.
Kami nga nga eh. Kaya?
Hindi na, kaya, buhay.
Kaya guys.
Yun.
Isang
Adobong chicken. Chicken dry.
ice cream.
Adobong chicken. Sa Tagalog, balok. Yun.
Baboy.
Adobong taba.
Wala mo ba?
Kain muna tayo.
Meron dito oh.
Uy, ano magbabasa sa ito?
Tara dito.
Hoy!
Guys, oh, Boy Scout. Lapang.
Wala pa.
Bago lahat. Thank you, Lord.
Tuloy din, tuloy.
Hinintay ko kahapon ng balita sa mga yun.
Doon
Nagpunta kami ng ano? Yun ang sa... Ano guys, ano? Uy, yung isda binayaran namin na tapos. Uy. Eh, nga ka dyan. Yung ba't kami entrance ha? Oh, meron pala dun. Maahon naman pala mo to. Maahon.
Maglilaw kayo. Pero paano eh? Nakapatong na ako sa akyat eh. Doon ako wala. Pagkasira ko. Dapat ko pinagunda ko.
Dapat primera, segunda lang. Pag malabag ng primera, segunda ka. Tapos pagka hirap na ulit, balik ulit primera. Makain pala yan.
Ito tayo.
Oras natin. Oh, 7 pa lang oh.
Tama. Galing kami ng Makati ano.
Yung kasama namin, Makati. Dito sa gilid ng bugad.
Sabi niya pag bugod. Ayun, ayun. Ba't ulit na lang oh.
Kain tayo, people. Kain tayo, kuya, kain.
Eh, baka makakain yan.
Ito na tayo dito. Kaya tayo sama yung mga vlogger. Kaya ba? Tubig lang tayo. Ay, kasi may pagdating.
Lipat tayo bandagat.
Ganda ng dagat oh.
Ha? Ang ganda.
No, ganda dyan.
Berde yung dagat oh. Uy sus. Apo. Grabe naman lumangoy si parang Wilmar oh.
Oh, grabe si Pinoy. Parang ano, oh. Syokoy yan eh. Parang syokoy. Dapat sayaw-sayaw ka dyan. Hey! <laughs>
Uy! <laughs> Nakatikim din ng dagat oh. <laughs>
Dalhin ko na yung dagat sa akin.
Lagyan mo sa plastic.
Lipat tayo sa may buhangin.
Oh.
Ano?
Ah, ayan guys. Pack up. Ayan, lipat kami ng dagat.
Ilog naman daw, ilog.
Ilog naman sa ilog. Ano kasi dito, delikado maglangoy. Ayan, maganda sana kaso delikado yung ano.
Ganyan ka na.
Ang dami naglalangoy dyan oh.